My mom is a prisoner. Paano ngayon ang anak natin? Paano ngayon si Josephine? Paano yung apo ko si Angelica? Paano natin siya ililigtas dun sa mother-in-law niyang hayop, demonyo? Huwag kayo mag-alala. Tayo na lang ang isang kakamping Josephine, Arturo. Tapos ngayon, tayo na lang nag-iisang kakampi ni Josephine. Tapos ngayon natin siya susukuan. Ngayon, mas kailangan tayo niya ng tulong dahil walang mag-aalaga sa anak niya. Ako ang magproprotekta sa apo ko, sa demonyong Irene na yan. At dyan kay Miranda, maghanda sila sa paghihiganti ko. Ha? Ano? Magtatapatan kayong dalawa ni Miranda? Para saan pa? Ha, Hilda? Para saan pa? Mag-aaway kayo para lang maliwanagan si Miranda na walang kasalanan yung anak natin sa pagkamatay na anak niya? Diba? Narinig ko naman sabi ni Josephine Arturo, hindi siya ang pumatay sa asawa niya, yung Irene. Kaya nga, Hilda, wala tayong matibay na ebidensya na magdidiin kung talagang si Irene ang pumatay. Pumatay kay Anthony. Siyempre, alam mo naman yung babae, yung Irene na yun, di ba? Yung kabit na pa makaasa, akala mo legal na asawa, ang kapal na mukha. Matagal nang galit yan. Matagal nang galit yan kay Josephine. Kaya niya pinatay si Anthony dahil gustong makuha ni Irene yung kayamanan ni Anthony at gusto niya yumaman siya kasi mukhang pera yung Irene na yan. Sobrang mukhang perang Irene na yan. Hindi mo ba alam? Alam ko. Sobrang mukhang pera yung Irene na yan. Pero bakit ginawa to ni Anthony? Hinayaan lang ni Anthony yon? Tanga ka ba? Di ba patay na si Anthony? Pero hindi natin alam yung buong katotohanan. Si Josephine talaga ang magliligtas sa sarili niya dahil sila lang tatlo yung nasa sitwasyon ng araw na yon.
Lord, ano bang ginawa niyo sa akin? Ba't naman ako napunta sa ganitong sitwasyon? Ang hirap-hirap na nga na malayo sa anak ko. Ganito po yung binigay mo sa akin sitwasyon. Ang hirap-hirap na ng sitwasyon ko. Ang hirap-hirap na hindi ko na kaya. Ngayon Josephine, nakaganti na ako sa'yo. Nakakulong ka na. Maghanda ka pa dahil hindi pa yan ang darating na unos sa'yo. Marami pa. Maghandang-handa ka na dahil hindi pa yan ang unos na darating sa'yo. Madami pa. My mom is a prisoner.